Hello mga Katinders! Good morning, MommyTind's19. Kumusta yung araw nyo? Sana ay okay lang kayo. Kasi si MommyTind's ay okay na okay pa rin. So, pag-uusapan natin ngayon ay, di ba today is Monday? Medyo sakit pa to. Makati pa to aking lalamunan. So, marami talaga tayong nakikita tuwing Monday. So, ano bang ibig sabihin ni MommyTind's? <coughs> Siyempre, weekend, wala tayong time magtingin-tingin sa tindahan, magche-check-check dito. So, yung time ko ay tuwing Monday. Kasi, alam niyo naman pag Sunday, di ba, close tayo at yung body natin ayaw kumilos. <laughs> Parang tinatamad tayo tuwing Sunday. Kahit na gusto natin mag-overtime dito, maglinis, mag-arrange, mag-check-check kung ano ba yung pwedeng i-check. Pero ang ending ay hindi tayo pumupunta ng tindahan kasi nga yung body natin parang nasasabi, kailangan natin mag-rest. So pag Monday, binabawi ko. So dami kong nakikita ng mga kulang, dami kong kailangan i-refill. Like tulad nito. Itong aking Snow Bear, nasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na lang siya. So nung last, chinek ko sa may <coughs> grocery store ay 100 pieces ay nasa 100 plus na. Pumunta ko sa downtown nung last, hindi ko na nakuha na ng video. So hindi ako bumili kasi hindi ko siya maitinda ng piso. Ayan. So yung nag-grocery, kasi kahapon ay Sunday. So gumora ako dito, malapit lang sa amin. May nakita ako na Snow Bear. Ito ah. Ito siya. Alam ko 100 pieces ito eh. May nakalagay na 100 pieces. Ayan. 100 pieces. Pero, ang nasa resibo ay nasa 98 pesos lang. Ayan. Ayan. Nasa 98 pesos lang. Kaklaro nyo ba? So, bakit mo binili, MommyTind's? Diba lugi, dos lang yung tubo mo. So, ngayon, bilangin natin kasi yung last time, hindi talaga siya exact 100. Nasa 105, 106. So, kahit pa paano, may tubo si MommyTind's. So, pwede ko pa rin siyang maitinda ng piso. So, yun yung rason ni MommyTind's. Kaya, binili ko to. Pero, meron kasi dito sa may downtown talaga. Kaya lang, hindi ako makapunta. Kasi, agang nagko-close. At hindi naman ako pwede gumora basta-basta pa downtown no na bukas tong store. Kasi alam niyo naman, pag gumora ako ng downtown ay close yung store. So, ang vacant ko lang ay Sunday, ay close din yung tindahan na yun. Benta nila last time ay 89 pesos lang. Pero yun na nga, hindi ako makakapunta-punta doon. Baka this week, itry ko mag-close para mabisita ko. At bili na lang ako ng maramihan. So ngayon din ako nakaka-check ng mga expiry dates. At mamaya, gugora ako sa NCCC. Malapit lang dito sa amin. Siguro shortcut lang kami. Mga 15 to 20 minutes ay nandun na ako. Mamaya na pag-close ng store kasi Marami na rin kasing kulang, no? Kakabili ko lang kahapon. So, lista-lista ako ang mga wala ako, yung mga snacks, no? Kasi dito ko rin kinukuha yung snacks ng aking anak. Ayan. So, maraming mga konti-konti lang. So, yung style ko kasi, ngayon na medyo matumal ay hindi na ako yung bonggang-bongga talaga ako mamili. Yung parang inuunti-unti ko lang. Kasi, ang goal ko kasi sa tindahan na kung pwede ay rolling talaga. Hindi yung parang damihan ko ng stocks pero yung iba nagiging slow moving minsan. So natutulog yung aking puhunan. So aking stocks ko 2-4, 2-4 para mabilis. Para pag sa tingin ko ay very fast moving talaga, like yung mga sardines, yung mga kape ay dinadamihan ko. So focus ako dun. So yun, dami kong nakikita talaga tuwing Monday. At marami din likes yung sa mga toys ko. Ayan o. Ayan. Dami din akong dinisplay na mga hindi ko ma-display-display. Kaya yung iba nakalagay dito sa taas. At yun na. Ito din yung time mga katinders na nakikita ko yung ano mga kulang. Kasi nga, wala masyadong bumibili, di ba? Kasi ano na kasi ngayon eh, mga 9 a.m. na. So kaya ito din yung parang time ko sa store. Tsaka yung mga anak ko nasa school. So nakakapag-focus si MommyTind's. So, yun lang naman yung aking cheka-cheka for today na dami tayong nakikita tuwing Monday. <laughs> Ano ba nakikita ni MommyTind's <laughs> tuwing Monday? So yung sa akin, magdagdag ako ng mga tanduay nga. Kasi nung weekend, di ako nakapamili, no? At yun ang hinahanap ni customer. Gusto na naman nila yung mga medyo light lang. Ayaw na nila yung dark, yung Tanduay Select and Tanduay Light. Yun naman ang saleable ngayon, no? Kung ano yung meron tayo ay hindi hinahanap. Ano naman yung wala tayo ay hinahanap ni Tomer, no? Nakakaloka. <laughs> Ayan. O siya, tapusin ko man itong aking palista-lista at marami pa akong kailangan tingnan-tingnan dito, no? Hangad-hangad mo na si MommyTind's para nakikita ko talaga kung ano mga kulang habang hindi pa busy si store. Kasi may hapon alam ko, papalaban na naman ako dito. Okay? So, thank you for watching MommyTind's19. Good morning mga katinders. Happy selling sa ating lahat. Bye-bye! So, ito yung si Snow Bear, oh. Nilalagay ko dito sa garapon. So, 6 na lang siya. Ayan. So, bumili ako worth 98 pesos. So, tingnan natin kung 100 pieces pa rin ba yan. Binuksan ko na. So, bilangin natin. Ayan. Ang dami pala. <laughs> Kung magkano kung 100 pieces ba or baka may sobra pa, no? So, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80. May nahulog pa isa. 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 101. So, meron akong 3 sa isang balot. Okay na rin, mga katinders. Importante may stocks tayo at may tubo kahit papano. O, diba?